Sa mga oras na to, kami na lang ang tao sa gitna ng kawalan na maaaring makasalubong kami ng mga mababangis na hayop. Sa umpisa, gusto ko lang talagang ma-enjoy ang pamumundok na to. Wala akong balak na mag-vlog dito. Kumuha nga lang ako ng mga video clips dahil ginagamay ko pa itong camera. Pero dahil sa lupit ng aming karanasan dito, hindi pwedeng palampasin ko to. Manghihinayang ako kapag hindi ko ito gawan ng kwento. Ginabi kasi kami dito at naligaw nung pagbaba na namin dahil sa dilim ng mga dinaanan namin.
Tara na.
Na sa dami ng mga nagsasanga at halos pare-parehas lang ng mga itsura, inabot kami ng lagpas alas 9 ng gabi bago makarating sa mga kabahayan.
So at last, nandito na kami sa medyo mababa ng parte ng ano.
Hindi, akala niya nga, hanggang doon lang.
May mga kabayan na dito.
Ganito kasi yon.
Ayan o.
May biglaang usapan kami ng tropang E4 na mamundok. Biglaan kasi lagi ang aming mga lakad sapagkat hindi ako pwedeng mag-set ng araw dahil paiba-iba ang schedule ko sa trabaho. Hindi kagaya nila na kapag Sabado at Linggo talagang day off nila. Kasama ko dito sina Chinggong Gala, oppavaL at si BANS KOREA.
Grammar or common sense?
Oo, grammar. Ay, common sense, common sense.
Common sense.
Common sense.
Common sense.
Common sense.
<laughs> Kasi yung grammar minsan nagkakamali ka. Yung
Ang usapan namin ay alas 11 ng umaga kami magkikita sa mismong subway station na pinakamalapit sa lokasyon ng bundok na inakyat namin. Ngunit yung train na sinakyan namin ay hindi dumiretso doon sa pupuntahan sana namin. Exciting, di ba? Kaya ang naisip ko, lakarin mula sa binabaan namin hanggang sa kabilang station. Si Chinggong Gala naman nakakalabas lang sa trabaho dahil panggabi. Sila ni Vance ang magkasama at kami naman ni oppavaL dahil magkalapit lang kami ng lugar. Ngayon, nauna kami ng medyo konti lang naman. Siguro mga isang oras mahigit din.
Ano ba to? Hindi ko sa ilalim buksan, manipis.
Nag-antayan pa kasi ang dalawa kaya minabuti na namin ni oppavaL na maglakad na lang para warm up na rin. Habang inaantay namin ang dalawa, kumain na muna kami ng ramen sa may convenience store. Sila naman, gusto kong iparana sa kanila ang hirap na matunton ang lugar na to.
Ka-shades pa eh, no? Ka-shades kayong tatlo ah.
Ito, yung ko dito. Sinundan ko lang to eh.
gagi ko. <laughs> Dire-diretso kami na ano eh. Ay, gagi na kami dyan.
Ligaw. Mga ligawin!
Ano?
Kaya doon din namin sila pinababa sa kung saan kami bumaba at pinaglakad na rin sila ng mga 2 kilometro papunta sa lokasyon namin. Naligaw pa nga ang dalawa dahil nagtanong pa sila sa mga nakasalubong nila kaya itinuro sila sa ibang direksyon. Ang ending, mga 12:30 na sila nang dumating at kumain pa sa pinagkainan namin kaya alauna mahigit na nag-umpisa kaming pumanik.
Di ba?
Sanay sa tao.
Sanay sa tao. Eh, yung isa, parang hayop yata yun yung nagiging kaya.
Ay, karpa nga. May ano, may bigote.
Ganito pala yung mga tao, mga mukhang tanga.
Sirang-sira ang planong oras o ang oras na nakaplano. Pero sa ganito nagsusubukan ang tropa. Sa habaan ng pasensya at sa ganitong eksena mas nakaka-enjoy ang mga lakad. Kahit palit na kaming nag-umpisa, tuloy pa rin ang pagkukuha ng mga video clips para sa mga vlogs, lalo na kapag natapat sa may mga magagandang view.
Ayun!
Makapag-live nga. Ay, mag-live kaya tayo sa taas mamaya.
Ganda bro! Ganda bro! Ayun oh.
Matagal ko na itong gustong puntahan pero hindi ko matuloy-tuloy. Ngayon mas naaaliw ako dahil dati ako lang lagi ang mag-isa. Di tulad ngayon na may kasakasama na ako sa bawat pamumundo ko dito. Nakakahawa rin talaga. Isa lang naman ito sa may mga magagandang view sa mga bundok dito malapit sa Seoul. Pero itong templo na nasa bangin talaga ang gusto kong makita ng personal. At ito nga yun. Kakaibang templo ito. Pinasok namin ang loob at ito nga ang aming nakita dito.
Ganda dito, pre.
Babawal mag-video pero wala naman nakalagay.
Huwag hawakan, huwag hawakan. Oh.
Sa gate pa lang may mga nakalagay na may mga bagay sa loob na bawal hawakan. Kaya kinakailangan itong sundin lalo na nakapalibot dito ang mga CCTV camera. Ito lang naman yung itsura niya sa malayo habang nasa ibaba pa kami. Ito naman kami na nasa loob. At ito naman ang mga bagay na makikita sa loob ng pinakadasalan nila.
Ano? Lumuluhod sila dyan.
Sa loob ng kanilang dasalan, may mga nakahilirang nakasinding mga kandila. May mga prutas din na siguro alay ng mga nagdarasal dito.
Gumagaling na si Karon.
Ang galing ah.
Pinasilip ko lang ang kamera sa labas mula dito sa loob. Hindi ko inilabas baka mabitawan ko pa at kay bago-bago pa naman. Hindi na rin kami nagtagal sa loob dahil nag-uusap kami at malamang lumalakas na ang boses namin habang tumatagal, lalong sumasarap.
Binigyan ng pagkain.
Sa ganda nga ng mga tanawin at sa dami ng mga kaganapan, hindi na namin namalayan ang oras, pero kahit ganun pa man ang mga kasama ko, nakakapag-TikTok pa rin. Grabe no? TikTok is life. Hindi na ako nakapag-video sa mga sumunod na kaganapan dahil ayoko nang ilabas sa bulsa ang mga kamay ko dito dahil sa lamig na hindi ko na halos maigalaw pareho.
Tumatagay na? Okay lang kayo?
Pagdating mo dun.
Kaya pa, 5 kilometro pa.
Ngunit nung pagbaba namin at nang naligaw na kami, sakalang sumagi sa isip ko na gawan ko na lang ito ng vlog para maidokumento ko at mai-upload sa YouTube at sa iba ko pang social media ang mga kaganapang ito sakaling i-delete ko na ang mga to.
Mahirap pag madilim ano? Yung ganito ba?
Ako ang may hawak ng ruta, kaya gusto kong iligaw sila, biro lang. Halos lahat ng pinupuntahan kong mga bundok dito, first time ko talaga, kaya kailangang sinusunod ko parati ang mapa. Pero sa time na to, iniba ko ang ruta. Pinili ko lang naman ang daang hindi gaanong mahirap nung paakyat pa lang kami at ang pinakamahirap naman sa pagbaba na namin. Ibig sabihin, magkakaibang lugar ang dinaanan namin paakyat at dinaanan naming pababa. At ang mas lalong nagpapahirap sa amin nung pababa ay hindi yung daan, kundi Ang kadiliman. Wala naman silang magagawa dahil ako ang may dala ng kumpas. Dito talaga masusubok ang tatag ng samahan at siguro kasama na ang tiwala ng mga kasama ko. Iniisip ko parang nasa training lang kami. Ako yung bully na senior nila at sila naman eh walang ibang magawa kundi sumunod at hindi pwedeng magreklamo. Pero pwede naman. Sadyang wala nga lang nagrereklamo kahit minsan may mga kasama kang nag-aalala na rin.
Ito isa nag-update na sa misis niya. Tara na!
Sa mga oras na to, kami na lang ang tao sa gitna ng malawak na kagubatan sa ilalim ng kadiliman na para bang nawawala sa gitna ng kawalan na maaaring makasalubong kami ng mga mababangis na hayop. Hindi ako huminga dun ah. Pang-ilaw na lang din ang silbi ng mga lubat na mga cellphone namin. Hindi rin namin ramdam ang gutom kahit ramen at itlog lamang ang lunch namin dahil habang nasa kalagitnaan nagsilabasan din ang kanya-kanyang mga baon namin. Ako, tanging nuts lamang palagi ang bitbit kong baon. Pangsosyal din ang baon ni Chinggong Gala na chicken and pizza. Kay Opa Val naman ang inumin, pero doon talaga ako bilib sa baon ni Vance. Isang supot ba naman ng tinapay at isang malaking rolyo ng tisyo sakaling may tumae daw sa amin.
Naka-live ka? Ha?
Naubos na namin nuts mo eh.
Tira!
Palbasa.
Para sa atin nga yan eh.
Grabe, lamig.
1.2 na lang naman. 1.2.
Hindi, yan ang bahay na yan oh.
Yan.
Ha? Hindi ah. Nasa bundok pa rin tayo.
Ay, nakalagay ito. Nasa bundok pa rin ba tayo?
Ano pa lang siguro?
Ano yan?
Malamang nasa ano pa tayo, mga 200 or 150 yung elevation.
Ano pa yan? Yung sa...
Ano?
Mga ganun.
Yung elevation. Kasi mas mataas pa tayo.
Mataas-taas pa tayo.
Akala ko ba yan yung sinasabi mong ano? Yung may... Ano pa?
Temple, hindi naman temple yun eh.
Temple pa.
Di sa kabila yun.
Yun. Pag kumanan tayo, pasadang.
Oh, ang lamig. Par. Grabe lamig dito.
Ay.
Kanina pa kami dito. Di ba niyaya mo to?
Nuts po tayo.
Sino yan?
Opa, Jess.
Jason?
Ah,
Mega love shoutout.
Mega mega love shout out sa inyong mga pre. <laughs> Mga pre. <laughs>
Papsi Shades.
Ang patrol ng mga
Tayo, hindi na tayo makakain na ito.
Ang
Balik na tayo.
gwapo.
patrol ng mga pugi.
Tanging concern ko lang talaga dito ay si Chinggong Gala dahil lagpas 24 hours ng gising dahil kinagabihan bago ang araw na to ay may pasok pa siya noon kaya nakatulog siya sa tuktok habang nagpapahinga kami sandali.
Ulitin mo nga, ulitin mo nga.
Vans Korea. Bansot pero malaki yan.
Masaya na yung mga itsura ng mga kasama ko. Nakangiti na.